Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon ang napaka-amazing na imbensyon ng Ukraine, ang drone na gawa lamang sa papel. Yes, tama po ang inyong narinig, gawa lamang sa papel. Alam niyo po bang naging isang napakalaking tulong ang bagay na ito para sa Ukraine at ito nga ay nagpahina sa puwersa ng mga Russian. At hindi lamang yan, pag-uusapan din natin ang bagong ginagawang drone ng Ukraine, ang tinatawag na DRAGON DRONE na bumubuga ng apoy. Paano nga ba tinulungan ng mga drone na ito ang puwersa ng Ukraine? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Bago po natin simulan ang lahat, hinihiling ko po na i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang tinaguriang cardboard drone ng Ukraine ay hindi lamang isang simpleng laruan o eksperimento. Ito ay naging makapangyarihang sandata sa kanilang laban sa mas malakas na puwersa ng Russia. Bagaman ang konsepto ng mga drone na gawa sa material na parang karton ay tila katawa-tawa noong una, ang paggamit ng Corvo Precision Payload Delivery System or P P D S ay napatunayan bilang isang mabisang estratehiya sa makabagong digmaan. Ang kakayahan ng drone na ito na disenyo ng SpyPag Systems mula sa Australia ay lumampas sa inaasahan dahil gamit lamang ang simpleng materyales ngunit may mga kahangahangang katangian na napakalakas. Paano nga ba ginawa ang drone na ito na gamit ang cardboards? Ang drone ay hindi literal na gawa sa karaniwang karton, kundi sa isang espesyal na material na parang foam boards na may wax coating na ginagawang magaan at madaling dalhin. Ang wax coating ay nagpapahirap sa pagdetect nito ng mga radar, kaya nagiging malaking bentahe ito sa mga covert missions ng Ukraine. Ang material na ito, bukod sa pagiging mura, ay may napakaraming benepisyo sa mga tropa ng Ukraine sa front lines. Ayon sa mga ulat, ang presyo ng bawat unit ay nasa pagitan lamang ng six hundred seventy U S dollars hanggang three thousand three hundred fifty dollars lamang. Malayo sa presyo ng mga high-end military drones na nagkakahalaga ng libo-libong dolyares. Sa ganitong paraan, kaya ng Ukraine na i-mass produce ang mga ito na nagbibigay sa kanila ng kalamangan pagdating sa dami at flexibility sa paggamit ng mga drone. Ang drone na ito ay may pakpak na may sukat na halos anim na talampakan at ang gitna nito ay kasing laki lamang ng kahon ng sapatos. Dinisenyo ito upang madaling itapon ng tao o paliparin sa himpapawid. Dahil nga napakasimple ng design nito, kung ito man ay masira, madaling maayos gamit lamang ang mga pangkaraniwang kagamitan tulad ng pandikit at tape. Ang katangian na ito ang nagpapatibay sa drone sa mga pag-atake sapagkat hindi kinakailangan ng mga komplikadong operasyon upang maibalik ito sa serbisyo. Sa mga kritikal na sandali ng digmaan, ang kakayahang mabilis na makapag-ayos at makapagpadala ng mga drone ay napakahalaga at isang malaking advantage. At eto pa ang ilan sa mga kakayahan ng drone na ito.
Bukod sa pagiging attack drone, ginagamit din para sa paghahatid ng mga kagamitan sa mga sundalo sa frontlines ang drone na ito. Dahil sa maliit na sukat, magaan na timbang at pagiging tahimik nito, nagiging ideal ito para sa mga supply tulad ng pagkain, gamot at bala. Ayon sa mga ulat, ang Ukraine ay nakapaghatid ng mga gamit sa mga sundalo na nasa mga malalayong lugar gamit ang bagay na ito. Ang mabilis at ligtas na paghahatid ng mga supply ay nakakatulong upang mapanatili ang moral at lakas ng kanilang hukbo kahit pa nasa delikadong posisyon sila. Sa kabilang banda naman, ginagamit din ang drone na ito para sa surveillance or pag-iispiya. Ang drone ay may kakayahang mag-records ng video at kumuha ng larawan mula sa himpapawid na nakakatulong sa Ukraine upang makakuha ng mga impormasyon tungkol sa mga galaw ng kanilang kalaban. Sa modernong digmaan, ang impormasyon ay isa sa pinakamahalagang bagay para sa strategy ng tagumpay. Ang mabilis na pagkuha ng impormasyon gamit ang mga drone na ito ay nagiging susi upang maunahan ng Ukraine ang kanilang mga kalaban sa tuwing magpaplano ng mga pag-atake. At maliban sa paghahatid ng supply at ilan pang kayang gawin ng drone na ito, ang isa sa pinakamalaking advantage ng drone na ito ay ang kakayahan nitong maging isang kamikaze drone. Isang uri ng drone na pinapabagsak sa mga target kasama ang mga pampasabog. Ang kamakailang halimbawa ng ganitong paggamit ay nangyari noong Agosto twenty twenty-three lamang, kung saan matagumpay na ginamit ng Ukraine ang cardboard drone upang pabagsakin ang mga eroplano at missile systems ng Russia sa airbase ng Kursk. Nagdulot ito ng malaking pinsala sa kanilang kalaban at ito ang patunay na kahit ang mga murang drone ay kayang makipaglaban sa mga high-end at mamahaling sandata ng Russia. Ang kakayahang makalusot sa radar at makapaghatid ng matinding pinsala ng hindi gaanong gagamit ng mga komplikadong teknolohiya ay nagpapakita ng isang makabagong uri ng digmaan na umaasa sa husay sa pagbuo ng mga diskarte at hindi lamang sa karaniwang lakas militar. Ito ay isang patunay na kahit ang maliit na bansa ay maaaring lumaban sa mga makapangyarihang bansa gamit lamang ang diskarte, teknolohiya at mga maparaan na estratehiya. At ito nga rin po ang dahilan kung bakit nabago ang mga estratehiya sa digmaan. Ang tagumpay ng Ukraine sa paggamit ng cardboard drone ay isang magandang halimbawa kung paanong ang teknolohiya at inobasyon ay nagiging game changer sa digmaan. Ang drone warfare o paggamit ng mga drone sa digmaan ay nagiging mas popular at mas mahalaga sa mga modernong labanan. Bukod sa murang paggawa ng mga drone, nagiging popular ito dahil sa kakayahan nitong umangkop sa iba't ibang uri ng misyon mula sa surveillance hanggang sa pag-atake. Hindi lamang ang Ukraine ang nakikinabang sa ganitong teknolohiya.
Ang mga bansa sa buong mundo ay nakatingin ngayon sa paggamit ng mga murang, magaan at madaling gamitin na drone upang mapalakas ang kanilang estratehiyang militar. Ito ay maaaring maging tanda ng bagong yugto ng digmaan kung saan ang mga teknolohiyang tulad nito ang magiging pamantayan at ang mga makalumang paraan ng labanan ay unti-unting mawawala. At dahil nga sa ipinakitang ito ng Ukraine ay nagkaroon ng bagong challenge ang future ng drone warfare. Bagamat matagumpay ang paggamit ng cardboard drone, hindi maikakaila na natuto rin ang Russia at iba pang mga bansa mula sa kanilang pagkatalo rito. Patuloy silang bumubuo ngayon ng mga depensa laban sa mga drone, kaya't mahalaga para sa Ukraine at sa mga kaalyado nito na patuloy na mag-innovate upang manatiling nangunguna. Ang pag-usbong ng teknolohiyang ito ay maaaring magpabago sa landscape ng pandaigdigang digmaan sa hinaharap. Ang paggamit ng drone warfare ay hindi lamang limitado sa mga karton na drone. Patuloy ang pagsulong ng teknolohiya sa mga mas sopistikado at high-tech na mga drone na maaaring gamitin para sa mas tahimik at mas matalinong mga misyon. Ang hinaharap ng drone warfare ay maaaring hindi lamang nakasalalay sa tradisyonal na digmaan, kundi sa paggamit ng mga robot, A I at mga makabagong teknolohiya upang makuha ang tagumpay sa labanan. Sa kabuuan, ang cardboard drone ay hindi lamang isang simpleng imbensyon. Ito ay simbolo ng talino at husay ng tao sa paggamit ng teknolohiya upang makamit ang tagumpay laban sa mas malakas na puwersa. Patuloy itong magiging bahagi ng kwento ng digmaang Ukraine at Russia. Marahil ito rin ay isang aral na dadalhin ng buong mundo sa mga susunod na henerasyon. At bukod sa cardboard drone, gagawa rin ang Ukraine ng tinatawag na Dragon Drone. Ang Dragon Drone na kasalukuyang binubuo ngayon ng Ukraine ay isa sa mga pinaka-ambisyosong proyekto ng bansa upang mapalakas ang kanilang kakayahang militar sa gitna ng digmaan laban sa Russia. Ang mga Dragon Drones ay dinisenyo upang maging mga heavy-duty combat drones na may kakayahang magdala ng mga mabibigat na sandata at magsagawa ng iba't ibang misyon sa mga malalayong lugar. Ang proyektong ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng Ukraine na makabuo ng makabagong teknolohiya upang mapanatili ang kanilang kakayahan laban sa mga makapangyarihang puwersa ng Russia. At narito nga po ang mga kakayahan ng Dragon Drones. Ang Dragon Drone ay isang inaasahang magiging isa sa mga pinaka malakas at pinaka makapangyarihang drone na gagamitin ng Ukraine. Ang pinaka-major na layunin nito ay makapagpadala at makapagpasabog ng mga mabibigat na kargamento tulad ng high explosive bombs, guided missiles o iba pang mga military payloads sa mga malalayong target na hindi abot ng mga tradisyonal na armas.
May kakayahan itong magsagawa ng precision strikes gamit ang advanced targeting systems upang maging mas eksakto at epektibo ang bawat pag-atake. Dahil sa teknolohiyang taglay nito, maaari ring gamitin ang Dragon Drone para sa long-range surveillance missions na nagbibigay daan sa mga sundalo ng Ukraine na makakakuha ng impormasyon mula sa likuran ng kalaban o sa mga kritikal na lugar na hindi ligtas para sa tao. Paano nga ba ito gagawin? Ang Dragon Drone ay dinisenyo upang gamitin ang latest advancements sa drone technology na may kasamang modular construction na nagbibigay ng flexibility sa kung paano ito magagamit. Ang katawan ng drone ay gagawin mula sa lightweight composite materials na sapat ang tibay para tiisin ang matinding kondisyon sa digmaan ngunit magaan para sa matagalang flights. Ito ay may multi-engine design kung saan bawat engine ay nagdadala ng sapat na thrust upang makapagbuhat ng mabigat na kargamento. Ang pangunahing teknolohiya ng drone ay gumagamit ng A I-based targeting and navigation system. Magiging automatic ang drone sa maraming aspeto mula sa pagpaplano ng ruta hanggang sa pag-target ng mga kalaban. Magiging limitado lamang ang pangangailangan sa human operator dahil sa mga advanced na A I-assisted guidance systems nito. Ang feature na ito ay mahalaga sa mga critical missions kung saan mas mataas ang risk pag may mga taong humahawak ng operasyon. At narito naman ang magiging gastos at mga specifications. Ayon sa mga ulat, ang development cost ng bawat Dragon Drone ay inaasahang magiging nasa one million U S dollars hanggang two million U S dollars. Depende sa mga armas at kagamitan na idadagdag sa bawat unit. Bagamat mas mahal ito kumpara sa mga simpleng drone o yung cardboard drone, ang mga Dragon drones ay dinisenyo para sa high-stakes combat operations, kaya't mas advanced ang technology at mas malaki ang epekto nito sa larangan ng digmaan. Narito naman ang ilan sa mga specifications ng Dragon Drone. Mayroon itong range na kaya hanggang one thousand five hundred kilometers depende sa loads. May flight time na mahigit twenty na oras sa isang operasyon at ang payload capacity nito ay hanggang five hundred kilograms na may dala-dalang mga explosives o mga armas. Ang speed nito ay mayroong three hundred kilometers per hour. Medyo mabilis yan ha. At ang navigation system ay gumagamit ng G P S at A I-based precision targets. At meron din itong stealth technology. At eto naman ang impormasyon kung gaano kalakas ang impact ng drone at ang magiging papel nito sa digmaan.
Ang kalakasan ng Dragon Drone ay nakasalalay sa kakayahan nitong magdala ng mabibigat na armas at magsagawa ng long-range combat missions. Ang stealth capability nito na mahirap makita ng radar ay isang malaking advantage sa pagsalakay sa mga high-value targets ng Russia tulad ng mga military bases at mga communication centers. Dahil dito, maaaring palakasin ng Ukraine ang kanilang pag-atake sa likod ng mga linya ng kalaban nang hindi agad natutukoy ang kanilang presensya. Bukod dyan, ang high payload capacity ay nagbibigay daan sa mas malalaking explosive devices or precision-guided missiles na mailunsad laban sa mga mahalagang target ng Russia. Ito ay malaking hakbang para sa drone warfare ng Ukraine na mas naging epektibo mula nung magsimula ang kanilang paggamit ng mas murang mga drone. Ang Dragon Drone ay isang makabagong tugon upang mapunan ang kakulangan sa manpower at heavy artillery ng Ukraine. At magiging game changer talaga ito kapag nagawa na ang proyekto at natapos na. Ang Dragon Drone ay isang magiging game changer sa digmaang ito. Gagamitin na ngayon ng Ukraine ang kanilang kakayahang umasa sa advanced technology sa halip na mas umasa sa tradisyonal na military assets. Ang kakayahan ng Dragon Drone na makapagsagawa ng mga critical missions nang hindi nangangailangan ng human pilots ay magbibigay ng advantage para sa Ukraine, lalong-lalo na sa mga delikadong operasyon na mahirap para sa tao. Bilang pagwawakas, ang pagbuo ng Dragon Drone ay patunay na seryoso ang Ukraine sa kanilang hangarin na patuloy na paunlarin ang kanilang teknolohiya upang labanan ang mga malalaking kalaban gaya ng Russia. Ang ganitong uri ng drone ay hindi lamang isang simpleng teknolohiya kundi isang simbolo ng kanilang pagtugon sa makabagong digmaan, sa kakayahan nitong magsagawa ng mga high-risk combat missions at magbigay ng long-range strategic advantage. Ang Dragon Drone ay tiyak na magiging susi sa hinaharap ng digmaan sa Ukraine at sa pandaigdigang antas. Kung kayo po ang tatanungin mga kababayan, dapat bang magsimula na rin ang Pilipinas na gumawa ng ating sariling mga drone para sa warfare? Hashtag yes or hashtag no, please comment down below. And speaking of comments, shoutout po kay Sir Bontiax Corner na aktibong nagkomento sa ating nakaraang video. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga politikal na usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P, mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out. Boom!